Guys, good morning. Grabe, alas 10 ng umaga. Galing ako ng merkado, bumili ako ng aking lulutuin mamaya. Tapos, uy, nanervous ako kasi nga may lindol. Ito yung itsura ng ilog ngayon, guys. Oh. Nanervous ako, guys, kasi may lindol. May lindol na naman. <laughs> Alam nyo, dito sa amin banda, parang minsan-minsan lang talaga kami nakaka-feel ng lindol, pero this time parang kinakabahan talaga ako. God, Lord God, please lang. Lord, kinakabahan ako, Lord. Ah, amang ka. Ah. Wala lang, biglang nagsitayuan yung aking balahibo kanina. Oh. Umalis pa naman sila, Diday. Hello. Ha? Nya na. Tsada lagi na. Ah. Nakauli na day siya? Sila Diday ngayon is namiesta doon sa tinira namin noon sa bukid. Sila mama, sila lahat. Ano ko, Lord. Guys, today is Friday. And magdasal tayo kasi napakalakas na lindol yung na-feel namin dito. And ang narinig ko is mas grabe daw yung lindol sa Davao. So kakarating ko lang. So, syempre, yung isip ko, andun din sila Brenda sa Davao ngayon. Kaninang madaling araw sila nagbiyahe. So, habang ako'y bumibili ng recipe ko doon sa merkado kanina. Yung mga chika-chika doon sa mga tindera, yun nga daw sa. Tapos wala pa kaming signal ngayon dito, guys. Nawala yung signal namin. And ang experience naman nila dito daw sa farm is malakas din talaga yung lindol. So mag-ingat tayong lahat. Ito kami ngayon. Ayan, kakarating ko lang. Ayan, nakapag-prepare na sila J4. Nakapag ano na sila, gayat-gayat na sila ng mga lulutuin for pananghalian dito. And ito siya. So magsasabaw ng gulay. Unsa pa, Ford? Prito ng isda, guso. So,
Para pang himagos.
So mag-ingat tayong lahat. Ano daw balita din sa Davao?
Meron?
7.6.
Ayan ni Scarlett, oh.
So tapos na po si J. Ford Maniwala.
Nakapag-post na din si Scarlett.
Liwanag ng Ate Rhea po ay
Kusog gid sa ila. So yun ang kag 7.9 6. 7.6.
6.
Hindi ba?
Isa ba?
Wala kaming signal dito, guys. Hindi namin alam kung ano nangyayari yun sa ano mga post-post. Gusto namin makibalita.
Ano?
Mag-ingat tayong lahat, as in, as in. Magdasal. Oh, Lord, bakit, Lord? Boy, di ba na ay balit na pud ako na nadunggan nga balita nga 7.9 lagi na mo abot. 7.9 ako nadungga ay nabasa before pa ni siya sa Cebu pa nga nahitabo. Basig mauna ni siya. Oh, bating! Ay, hindi. Di rating. Ito pa man si J. Ford sa kuan. Pero meron pa isang post. Ginoo ko, wala kami mga signal dito.
Lord, tama na, Lord!
Sa Davao din to.
Ano?
Hello, dagang uy, Lord.
Tago, tago!
Saba, wala pa ko nahuman sa akong chismis.
Hello, uy, Diyos ko.
Kasi chismis.
Guys, merong balita. Within with this year or next year. Basta nakita ko yung clip na yon, something sa TikTok na ano, grabe daw yung mangyayari sa Pilipinas. At isa na daw doon, isang Mariana Trench, which is the biggest volcano sa baba. Pinakamalalim na volcano sa buong mundo, ang Mariana Trench. Kasi,
Barot akong balibo. Ay.
Kaya nga, at saka kung yan talaga daw ang sasabog, mawawala daw talaga ang Pilipinas. Tinuod bitaw na bitaw sa ano.
Simba ko lang mo ganing magampo ta, magkuan ta sa itong mga kuan pag hinulsol kitan tanan, Ginoo ko Lord.
Ay, alam mo. Nganong karon pa man, pwede pa man atong mga niagi mga tuig nga
Ano unsa ta man dili man pare ang tao, na man mga dautan kaayo nga di maghinulsol.
Lagi, pero balita naman na siya whether this year or next year. Pero sana naman hindi mangyari kasi ako, ang hirap.
Kala.
Yun lang yung chismis ko.
Magluto na muna kami, guys, magluto lang muna kami.
Ito nila yung ulo.
Ay, ay, ay.
Wala, mas Florida. Dito lang sa kuwan.
Ah, dagan ni.
Okay, our first honorable motion.
Wow, gusto kalami.
Naka-feel mo rin ito, Naka-feel mo?
Ha? Perting kusuga oy.
Tayo.
Nagbadbad mo kayong
Sabaw bas uy.
Ah, oh, swimming pool ba?
Ay, nag-ana lagi oh.
Gamay na kayo eh. Full storage ko.
Linog, linog. Grabe, linog eh.
Shit!
Murag dagat lagi. Awas-awas lagi na.
Balod kayo, balod. Hello, kusog gid no.
Awas-awas ako ni. Swimming pool.
Hinay yan.
Hinay, oh, hinay.
Kusog na jud ni nga linog kay na feel gid nato daari.
6.4.
Ba? Na guys, oh.
Mga trabahante, mga trabahante.
Sige, kaon na kaon.
Uluhon tayo, uluhon tayo.
Sipod do ah. Sipod ba mga sipod?
Deming.
Bema.
Sug no. Bike swimming pool no, murag balod ba?
Sure ba?
Bilog yapon ang balod pala yo. Sakaan niya ang tibo.
Kiyan?
Bilog bilog ang lamisa.
Tagalog ang nitibo rin.
Ha?
Ikaw mas lima. Ay pag diyan dili no. Kay nagamo ba? Bato ba?
Nandun. Wala na.
Taon na to no.
Paano yan? Hindi na kasama.
Una mo diya.
Saan naman niya akong damdamin ay.
Ah, sa antisita?
Kendo sa kamot eh.
Ay, di na.
Bugi boss, bugi boss. Kay murag. Sarap nito ah.
Testing sa ilang sipot eh. Kani timpla ni timpla niya.
Ilan dinilo yan?
Ito, ano na siya?
Ha?
Ano na?
Ano lang?
Ano na sila?
Ito.
Ang dami lang.
Dinilo, ah, dinilo.
Pang pang pang.
Kaon ante. Kaon na mo diya.
Ito na ay bay, di mo.
Ano ito yung panay mo yan?
Sige, kilip sa damba ba, ng tumba ba? Pag na ba, sige, kilip sa damba.
Yung sa ikaw, dili ito sin lagi.
Tumba, yung damba karon.
Sige na.
Among gilantaw mangga.
Ah.
Grabe mangga na ha.
Enggak yo.
Ano ka problema kasi Adjong, grabe nga laki nga dagan pa doon sa mangga, niunong. Kaya yung mga anak ni Adjong kay dua sila man dua dito.
Block ba?
Yes, pala tiga niya batakan.
Wala gana. Kaunong lagi sa mangga.
Hmm?
Unong sa mangga kay gabi kay kuan.
Ay, hindi ba?
Taptap nino na. Tap ya. Sa na yung babaw.
Hindi ko man eh. Itong kabalo kanina.
Ako ba ako?
So guys, mag-ingat tayo lahat ngayong araw. And sa mga susunod na mga araw, baka may mga aftershocks pang mangyayari, hindi natin alam. And meron ng warning for tsunami alert. So, Lord, please help us. Ayun lang muna sa ngayon. Mag-ingat tayo lahat. And Keep safe, everyone. Keep safe. Yun lang muna.